Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo't labing-anim hanggang isang libo't dalawampu. Kabanata isang libo't labing-anim. Sa sandaling ito, biglang dumating ang tunog ng isang helicopter na dumadagundong mula sa labas. Dahil masyadong malakas ang galaw ng helicopter, at ganoon din ang tunog na nakikilala, ang buong sasakyan ay lalong nagpanik. Nataranta si Jiang Ming at nagtanong, ano ang problema? Bakit may mga helicopter? Sino ang mga taong ito? Ang ama ni Liu Zhaochen ay gumuhit ng puwang sa kurtina at tumingala sa langit. At agad na nakita ang ilang helicopter na nakapila. Sa sobrang takot niya ay sinabi niya, may ilang helicopter sa langit, kahit na inaaresto ng mga pulis ang mga tao, hindi sila marunong gumamit ng mga helicopter. Malaki ba ang kasalanan natin sa mga tao? Habang nag-uusap sila, narinig ng lahat ang tunog ng helicopter. Nakaupo si Charlie sa isa sa mga helicopter, nakatingin sa tanawin sa tulay. Nasira ang buong tulay ng malalaking sasakyan. Sa gitna ng tulay, ay dosenang malalaking sasakyan ang nakapalibot sa Aveco. Nasa mga sasakyang ito ang mga trafficker at mga bata. Sinabi ni Isaac kay Charlie, Master Wade, marami sa aking mga tao ay mula sa mga espesyal na puwersa. Sila ay may paraan para patayin ang lahat ng mga tao na ito. Malamig na sinabi ni Charlie, huwag masyadong sabik na pumatay, panatilihin silang buhay. Mabuti, sinabi ni Isaac, kung gayon, hahayaan ko muna silang kontrolin ang mga bastard na ito. Tumango si Charlie at sinabing, gawin mo na. Agad namang nag-utos si Isaac at bumaba ang isa sa mga helicopter at nakahover sa ibabaw ng Aveco. Kaagad pagkatapos ihagis ang apat na lubid sa magkabilang gilid ng helicopter. Ang unang apat na mga espesyal na puwersa sa itim ay agad na bumaba mula sa mga lubid. Napaka-propesyonal nila, nakasabit sila sa apat na sulok ng bubong ng sasakyan ng Aveco. Pagkatapos ay kinuha nila ang portable cutting machine at sinimulang putulin ang bakal na sheet ng bubong ng kotse ng mabilis. Ang puting Aveco mismo ay hindi isang espesyal na sasakyan. Ang bakal na sheet sa bubong ay napakadaling gupitin. Sa isang kisap mata, naputol ang buong bubong. Gulat na gulat na ang mga tao sa sasakyan.
Napatingin sila sa bubong ng sasakyan na unti-unting naputol. Walang magandang paraan sa lahat. Sa oras na ito, ang helicopter na umaaligid sa kanilang mga ulo ay nagsimulang tumaas, at ang apat na espesyal na puwersa ay gumamit ng isang espesyal na suction cup upang mahigpit na hawakan ang apat na sulok ng bubong. Sa pag-akyat ng helicopter, direktang natuklasan ang Iveco na ito. Sa oras na ito, hindi lamang si Charlie sa helicopter, kundi pati na rin ang sitwasyon sa kotse. Kahit na si Jiang Ming sa kotse, at nakita ng pamilya ni Liu Zhaochen ang napakagandang tanawin ng sabay-sabay na lumilipad ang mga helicopter sa kalangitan. Maliban sa helicopter na pumutol sa bubong ng kanilang sasakyan, sa magkabilang gilid ng natitira, ang mga tao sa helicopter ay mga dating espesyal na puwersa na armado ng mga automatikong rifle. Para silang mga marine sa Operation Red Sea. Ang target ay mahigpit na nakalock sa pitong tao sa kotse. Tinitiyak na hanggat may nangahas na saktan ang mga bata ay agad nilang papatayin. Para sa isang nangungunang pamilya tulad ng pamilyang Wade na may net worth na trilyon, ang kanilang kakayahang magprotekta sa kanilang mga sarili ay malayo sa pagkilala ng mga ordinaryong tao. Ang mga espesyal na puwersa, mga automatikong baril, at mga helicopter ay umaambon lamang. Sa impluwensya ng pamilya, kahit armored vehicles ang tawagin, hindi ito malaking problema. Ito ang tiwala ng tunay na nangungunang pamilya. Sa ngayon, ang paggamit ng ganoong kalaking labanan upang malutas ang ilang human trafficker, ay masasabing nakikipaglaban sa mga lamok na may mga anti-aircraft gun. Ngunit hindi naramdaman ni Charlie na masaya ang lahat, dahil ang ganitong uri ng scum ay kailangang gamitin ng malakas na paraan, upang sirain silang lahat ng sabay-sabay. Kabanata isang libo't labimpito. Sa oras na ito, direktang binuksan ni Charlie ang P A system sa helicopter, at malakas na sinabi, "Lahat kayong nasa kotse, napaligiran na kayo. Lahat kayo ay bumaba para sumuko, kung hindi, lahat kayo ay mamamatay." Ang tunog ni Charlie ay nagpatakot sa pitong tao sa sasakyan ng Iveco. Bumagsak si Liu Zhaochen dahil naramdaman niyang kahit mamatay siya at magsunog, hindi siya gumamit ng ganoong kalaking labanan para mahuli siya, tama ba? Sa sandaling ito, ang kanyang pamilya ay labis na natakot, sila ay takot na takot, iniisip na pagkatapos nilang makuha ang pera, pupunta sila sa Maldives para magbakasyon, ngunit hindi nila inaasahan na mahuli sila ng lambat.
Lalong nataranta si Jiang Ming. Halos pinagsisihan niya ang kamatayan sa sandaling ito. Hindi lang panghihinayang, kundi nagpanik pa siya. Ngunit sa oras na ito, bigla siyang bumalik sa kanyang katinuan, at naramdaman na ang tunog ng tawag sa helicopter ay sobrang pamilyar. Ngunit hindi niya ito narinig ng ilang sandali, ang boses na ito ay boses ni Charlie. Kaya nataranta siya at tinanong si Liu Zhaochen. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Ang grupong ito na may mga baril na mga tao. Ngayon pati ang bubong ng sasakyan ay naputol na. Paano kung barilin nila tayo? Ang nakakatandang kapatid na babae ni Liu Zhaochen ay umiyak sa takot. Kuya, hindi tayo mamamatay dito ngayon, tama ba? Ang iyong nakatatandang kapatid na babae ay hindi pa nabubuhay ng sapat, ang iyong nakatatandang kapatid na babae ay bata pa, ang iyong nakatatandang kapatid na babae ay hindi pa kasal. Ano ang sinisigaw mo? Hindi rin ako kasal. Natakot si Liu Zhaochen at naguguluhan sa kanyang puso. Nang marinig ang kanyang kapatid na umiiyak at nag-iingay, ang kanyang puso ay mas iritable. Tumingin si Charlie sa pitong tao mula sa helicopter at nalaman na hindi sila gagawa ng anumang bagay. Agad siyang nagalit at malamig na sinabi, "Bibigyan ko kayo ng tatlong segundo para bumaba sa kotse. Kung hindi, kailangan niyong bayaran ang presyo." Pagkababa pa lang ng boses ay agad niyang sinimulan ang pagbibilang. Tatlo. Si Avecuri, ang ina ni Liu Zhaochen ay umiyak ng mapait. Zhaochen, lumabas tayo ng kotse ng mabilis. Kung hindi, natatakot talaga akong salakayin tayo ng mga tao na ito. Nag-alinlangan si Liu Zhaochen. Kung hindi sila lalabas ng kotse, maaari silang mang-hostage ng ilang bata at magamit ang buhay ng mga bata para palayain sila. Pero kung lalabas sila sa sasakyan, hindi ba't kinakatay lang sila? Dalawa, nagmamadaling sinabi ng kapatid na babae ni Liu Zhaochen. Zhaochen, may sasabihin ka ba? Isa, matapos magbilang ni Charlie ng tatlong beses, nakita niya na wala sa pitong tao ang gumalaw. Agad niyang sinabi kay Isaac. Sabihan ng sniper at patayin ang driver. Okay, master. Agad na nilabas ni Isaac ang walkie-talkie at nagbigay ng utos sa malamig na boses. Ang mga snipers ay agad na naghanap ng angkop na pagkakataon. Patayin muna ang driver ng isang shot. Ang intercom system ay nakatanggap kaagad ng tugon mula sa mga sniper. Naharang ang paningin ng sniper number one. Naharang ang paningin ng sniper number two. Ang sniper number three ay may hindi nakaharang na paningin at nakalock sa target. Ang pagpatay ay may posibilidad na walumpu porsyento.
Ang sniper number four ay walang harang at nakalock ang target. Ang posibilidad ng pagpatay ay siyamnapu't limang porsyento. Agad na nag-utos si Isaac, "Sniper number four, makinig sa aking mga utos at mag-shoot." Sa sandaling ito, ang dating espesyal na sundalo, na nakabitin sa labas ng pinto ng isang helicopter, ay agad na hinila ang gatilyo. Sa isang putok, ang sniper rifle ay sumabog na may dila ng apoy. Sa susunod na sandali, S. Liu Zhaochen, na nakaupo sa co-pilot ng Iveco, ay kinakabahan na hindi niya alam ang gagawin. Biglang na-headshot ang kanyang nakatatandang kapatid. Hindi nila inaasahan na ang isang tao na buo sa huling segundo ay sasabog ang madugong ambon sa kanyang ulo sa susunod na segundo. Kabanata isang libo't labing walo. Takot na takot ang pamilya ni Liu Zhaochen kaya bumagsak sila at sumigaw. Hindi talaga nila inaasahan na ang tumatawag ay agad na mag-shoot pagkatapos ng tatlong segundo. Ang namatay ay ang panganay na anak ng pamilya Liu, pinakamamahal na anak ang panganay ng pamilya. Nang makitang patay na agad ang panganay na anak, ang dalawa ay nabaliw at umiyak. Si Liu Zhaochen ay sinabuyan ng pula at puti, dahil siya ang pinakamalapit sa kanyang kapatid.
Jackpot, yellow for extra pattern in orange.
Takot na takot na siya. Noong nasa negosyong ito, hindi niya akalain na magiging kakilakilabot ang negosyong ito. Sa oras na ito, malamig na sinabi ni Charlie sa pamamagitan ng P A system. Bibigyan ko kayo ng tatlong segundo, kung hindi kayo bumaba sa kotse at sumuko, hahayaan ko ang sniper na patayin ang pangalawang tao. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, silang anim ay nawala ng lakas ng loob na lumaban, at tumakbo palabas ng sasakyan sa pagmamadali. Pagkababa ng sasakyan, itinaas ng anim na tao ang kanilang mga kamay sa itaas ng kanilang mga ulo, at ang kanilang mga mukha ay napuno ng matinding takot. Ito ang unang pagkakataon na nasaksihan nila ang gayong madugo, at direktang kamatayan sa kanilang sariling mata. Nanginginig ang puso ng lahat, maging ang ina, kapatid na babae, Jiang Ming at Liu Zhaochen ay natakot na napaihi sa kanilang pantalon. Patuloy na sumigaw si Charlie, lumuhad kayong anim sa likod ng sasakyan, hawakan ang inyong ulo gamit ang inyong mga kamay, at kung sino man ang maglakas loob na gumawa ng anumang aksyon, papatayin siya agad. Nagmamadali silang pumunta sa likod ng sasakyan at lumuhad. Sa oras na ito, ang malaking kotse sa likuran ay dahan-daang umatras ng sampu-sampung metro, na nag-iwan ng malaking bukas sa lugar. Pagkaraan ng ilang sandali, ang helicopter na sinakyan ni Charlie ay nagsimulang lumapag sa bakanteng lupa.
Ang dating mga espesyal na puwersa sa iba pang mga helicopter ay kumilos ng mas mabilis, at sila ay mabilis na bumaba sa tulay sa pamamagitan ng kable. Dose-dose ng mga dating special force na may mga live ammunition at nakapalibot sa anim tao sa oras na ito, at ang kanilang mga baril ay nakatutok sa kanila. Ilang dating espesyal na puwersa ay pumasok sa Aveco at mabilis na sinuri ang kalusugan ng sampung bata sa kotse. Pagkatapos, iniulat niya sa intercom system, Mister Wade, ang lahat ng sampung bata ay nasa coma, ngunit sinuri ko ang kanilang mga pisikal na pahiwatig at mahalagang palatandaan, at walang panganib sa kanilang buhay, mangyaring makatiyak. Agad namang nakahinga si Charlie, dahil ayos na ang mga bata. Ang natitirang gawain ay kung paano harapin ang mga human trafficker na ito. Hindi lamang niya nais na bayaran ng mga human trafficker na ito ang presyo ng kanilang buhay, ngunit hahanapin din niya na palabasin ang kanilang mga mamimili sa ibaba ng agos at papatayin silang lahat. Sa sandaling ito, dahan-daang huminto ang helicopter ni Charlie sa tulay. Itinulak ni Charlie ang hatch at tumalon pababa. Ang anim na tao, kabilang si Jiang Ming, ay nakaluhod sa lupa sa oras na ito, takot na takot na nakatingin kay Charlie habang bumaba ng helicopter. Ngunit ang distansya sa oras na ito ay medyo malayo, kaya hindi nakilala ni Jiang Ming si Charlie. Hindi rin nakita ni Charlie si Jiang Ming. Akala niya ito ang pamilya ni Liu Zhaochen. Ngunit nang makalapit siya, nakita niya si Jiang Ming na may takot na mukha sa anim na tao. Biglang nagalit ang puso ni Charlie. Talagang hindi niya inasahan na si Jiang Ming ay kasangkot. Gaano man kahirap ang pagpapanggap ng batang ito, isa siya sa mga ulila na lumabas sa bahay ampunan. Hindi inaasahan ni Charlie na itong si Jiang Ming na lumaki sa ampunan ay nakikipagsabuatan sa iba para magnakaw ng sampung bata sa ampunan. Nakita rin ni Jiang Ming ang lalaking dumarating sa oras na ito. Nang makilala niya na ang taong naglalakad ay si Charlie, ang kanyang buong pagkatao ay agad na nagbago. Paano kaya si Charlie? Kabanata isang libo't labinsiyam. Nadama ni Jiang Ming na walang sinuman sa mundo ang magugulat, ngunit si Charlie lamang ang bumaba mula rito, na ginawa niya hindi katanggap-tanggap. Gayunpaman, ang matangkad at gwapong lalaki na may malamig na mukha, ay tunay ngang ulila na lumaki kasama niya sa ampunan. Hindi niya maisip, sino ba si Charlie? Sino ang maaaring magpakilos ng makapangyarihang puwersa para ituloy ang sarili? Sa iba pang mga bagay, ang mga helicopter na ito, at ang dose-dosenang mga ekspertong ito na may mga baril at live ammunition, tulad ng mga espesyal na puwersa, ay tiyak na hindi ang lakas ng karaniwan mga tao. Kahit na ang pinakamayamang tao sa Oris Hill ay hindi ito kaya. Sa kaibuturan ng kanyang puso, hindi niya maiwasang itanong sa sarili. Ano ang pinagmula ni Charlie? Hindi ba siya ay ulila, ang manugang na kumakain ng malambot na kanin? Bakit kaya niyang pakilhusin ang makapangyarihang puwersa? Sa oras na ito, humakbang si Charlie sa anim na tao. Gayunpaman, sa halip na tumingin sa ibang tao, pinagmasdan niya si Jiang Ming na may napakalamig na mga mata at nagtanong. Jiang Ming, napakatapang mo. Marahas na nanginig si Jiang Ming, nagmamadaling nagmakaawa. Charlie, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Hindi pagkakaunawaan. Galit na sinabi ni Charlie, ikaw at ang mga trafficker ay dinukot ang sampung bata mula sa ampunan, at pagkatapos ay sabihin sa akin na ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Biglang lumuha si Jiang Ming at sinabing may luha sa kanyang ilong. Charlie, wala akong choice but to lose my bet with you. Hindi sinasadyang nabangga ko ang fate ng iba. Kung hindi ko ito babayaran, papatayin nila ako at napipilitan din akong walang magawa. Humakbang si Charlie, sinipa siya sa kanyang dibdib, sinipa siya ng marahas at sumigaw. Ulila ka rin. Alam mo kung anong klaseng sakit ang kailangang pagdaanan ng mga ulila mula pagkabata. Lumaki sila sa isang welfare institution. Ito ay walang iba kundi ang paggawa ng bagay para sa ampunan. Kung dinukot mo ang mga bata sa ampunan para sa pera, karapat-dapat kang mamatay. Si Jiang Ming ay nasa matinding sakit, ngunit pinilit niyang bumangon, umiiyak at sinabing, Charlie, ako ay mali, pasensya na, hindi dapat ako nabulag ng mantika ng ilang sandali, mangyaring kunin ang kapakanan ng paglaki ng magkasama. Please, pagbigyan mo ako this time. Ilibre kita. Malamig na bumuntong hininga si Charlie at sinabing, Ganoon ka conscientious ang ginawa mong bagay, bakit hahayaan kitang maligtas ka? Nagmamadaling itinuro ni Jiang Ming ang Aveco at sinabing, Nakikita mo ang mga kapatid ay walang anumang pinsala, at lahat sila ay uminom ng mga pampatulog. Ngayon kunin mo sila pabalik. Ni hindi nila alam ang nangyari. As long as you spare me this time, ako ay magtatrabaho para sa pagkaulila sa aking buhay.
At handa akong gamitin ang aking buhay para bayaran ang aking mga kasalanan. Malamig na sinabi ni Charlie, tumahimik ka. Jiang Ming, sa pitong tao ngayon, ikaw ang pinakamasama. Nang marinig ito ni Liu Zhaochen, dali-dali siyang sumigaw. Kapatid, ikaw ay tama. Ang pangyayaring ito ay plano niya. Lahat kami ay ginamit niya. Patawarin mo sana kami. Nakita ni Charlie ang kanyang kanang braso na nakataas, at ang kanyang pulso ay nabali ng sabay-sabay. Alam niya na ito ay ang kilalang si Liu Zhaochen. Kaya, huminga siya at nagtanong, ikaw si Liu Zhaochen, tama ba? Nang marinig ito ni Liu Zhaochen, nanginig ang kanyang buong katawan. Paano niya nalaman ang kanyang pangalan? Nakita ni Charlie ang kanyang mukha na puno ng takot. Ngumiti siya ng mapaglaro at sinabi, Liu Zhaochen, nabalitaan ko na ang iyong pamilya ay gumagawa ng ilang negosyo ng palihim dati. Hindi ko inaasahan na maputol ang iyong isang kamay. Wala ka bang memorya? Nabalitaan kong nagtitinda ka ng mga bata noon, pero hindi ko inaasahan na nangahas ka na magnakaw ng mga bata sa pagkakataong ito. Kabanata isang libo't dalawampu. Sa sandaling marinig ito ni Liu Zhaochen, alam niyang nasuri na ng kabilang partido ang lahat ng kanyang mga detalye. Kaya napayuko siya sa gulat. Kuya, ito lang ay hindi pagkakaunawaan. Nakasakit na ako ng mga tao noon, kaya ang reputasyon ko ay corrupted sa lahat ng dako. Wala pa akong nagawa para magbenta ulit ng bata. Ipinakalat lang ito ng iba. Ngumiti si Charlie at nagtanong, sa tingin mo ba ako ay isang tanga? Si Liu Zhaochen ay nanatiling nakayuko, ang kanyang buong noo ay naging duguan at siya ay nagmakaawa. Kuya, hindi mo talaga ako masisisi sa pagkakataong ito. Sa pagkakataong ito, ang lahat ay ideya ni Jiang Ming. Sinabi niya sa akin na naaksidente siya. May kakulangan ng daan-daang libo, sabi kasi niya sa akin na maraming bata sa orphanage. Ginawa pa niya ang buong plano para nakawin namin ang mga bata. Malamig na sinabi ni Charlie, huwag kang mag-alala, aalamin ko ang mga account ng bawat isa sa inyo. Pagkatapos magsalita, nagtanong si Charlie. Tinatanong kita, kanino ninyo ibebenta ang mga batang ito? Sa oras na ito, si Liu Zhaochen ay hindi nangahas na itago ang anuman, at nagmamadaling sinabi. Kapatid, ang mga bata ay ibebenta sa Regnar Gang. Nagtanong muli si Charlie, sino ang partner mo? Umiling si Liu Zhaochen, ito ay isang elder ng Beggar Gang. Kumunat ang noo ni Charlie at sinabing, may mga elder sa Beggar Gang.
Tumango si Liu Zhaochen at nagmamadaling sinabi, na itatag ang gang ng mga pulubi pagkatapos ng gang sa martial arts novels, dahil lahat sila ay nagpanggap na mga pulubi at nandaya ng pera kung saan-saan, kaya diretso nilang ginamit ang pangalan ng gang, ang pinakamalaking pinuno ng gang. Under the gang leader may dalawang representante na leader ng gang, siyam na matatanda, dose-dosenang mga pinuno ng bulwagan at sampu-sampung libo na mga nasasakupan na nakakalat sa buong probinsya. Hindi inaasahan ni Charlie na magkakaroon ng ganito kalaki ang gang ng mga pulubi na ito, na parang isang social cancer na istruktura ng organisasyon. Sampu-sampung libong pulubi sa isang probinsya lamang. Nais ni Liu Zhaochen na magsagawa ng karapat-dapat na serbisyo sa harap ni Charlie at magsikap ng maluwag na pagtrato, kaya ibinuhos niya ang lahat ng impormasyong alam niya. Kuya, ang siyam na elder ng Beggar Gang ay pawang mayayamang tao na may netong halaga na sampu-sampung milyon. Ang grupong ito ng mga tao ay matagal nang huminto sa pagmamalimos ng personal. Nabubuhay sila sa karangyaan sa mga vilya, nagmaneho ng mga mamahaling sasakyan, at umupo pa sa kanilang mga opisina. Ginagawa ng siyam na matatanda ang kanilang mga tungkulin. Ang ilang mga tao ay may pananagutan sa pag-recruit ng mga bagong miyembro, na responsable para sa pamamahala, pananalapi at pagsasanay. Ang ilang mga tao ay may pananagutan sa pagpapatupad ng mga batas ng pamilya. Ang matanda na sumama sa akin ay may pananagutan sa pagbili ng mga bata para sa pamamalimos. Nagtanong muli si Charlie, sino ang pinuno ng Beggar Gang? Sinabi ni Liu Zhaochen, ng pangalan ng pinuno ng pulubi na gang ay Nanshan. Huwag isipin na siya ay leader lang ng gang ng pulubi, ngunit ang kanyang net worth ay hindi bababa sa isang bilyon. Ang kanyang negosyo ay sumasaklaw sa iba't ibang kulay na industriya sa Suzhou. Isang malaking tao sa mundo sa ilalim ng lupa. Pagkatapos noon, muli niyang sinabi, si Nanshan pala ay may malaking background, at ang kapatid niya ay ang ang asawa ni Regnar, ang pinuno ng pamilya Wu. Kumunat ang noo ni Charlie, so, itong Nanshan ay bayaw ni Regnar. Oo, tumango si Liu Zhaochen at sinabing, ang kanyang bayaw. Ngumiti at tumango si Charlie, at sinabi sa sarili, kawili-wili, talagang kawili-wili.